Inirereklamo ng ilang mga residente ang pagkasira ng linya ng tubig papasok sa ilang kabahayan sa isang barangay sa Lipa City. Nagbabalik sa report si Denise Abante.
Sa kuhang mga video at larawan ng ilang residente sa Purok 3 Barangay Pagulingin Bata, Lipa City noong March 25, 2024, makikitang binaha ang ilang kabahayan sa lugar. Maging ang hardin ng ilang residente, pinasok na rin ng tubig. Bukod pa rito, nawalan daw ng supply ng tubig ang isang residente. Ang dahilan ng pagbaha sa lugar, ang nabutas umanong tubo o mainline ng Metro Lipa Water District. Nagsimula raw ito sa isang maliit na butas hanggang sa lumaki. Agad naman daw itong itinawag ng mga residente sa pamunuan ng Metro Lipa Water District, pero
But then, ang sabi nga doon, sige po, pupuntahan namin within 24 hours. So the reason kaya ako ang nag-follow up na kasi lagpas na ng 24 hours, wala pang nangyayari. Eh, ang tubig ay bumubulwak. Ang reason ko ba't ako eager mag-follow up, dahil sabi ko, kailangan masave naman yung tubig. Kasi alam namin na pag may loss, dinidivide din naman yan sa consumers. Hindi sila nakatupad doon sa 24 hours. At naging way pa namin ang pagpo-post sa social media para mas mapabilis. Yun yung paniniwala ko.
3 araw daw itong ininda ng mga apektadong residente bago naayos ang linya ng tubig. Nanghihinayang daw sila dahil sa mga natapong tubig, lalo't nagtitipid sila ngayong nararanasan ang tag-init. Paliwanag naman ng pamunuan ng Metro Lipa Water District, posibleng hindi direktang tumawag sa kanila ang mga residente kundi sa hotline na 8888. Nalaman na lang daw nila ang problema nang makita ang reklamo na nakapost sa social media.
Bawat pong leak or nagkaroon at reported sa ating tanggapan, yan naman po ay a-action na agad. Kuminsan nga lang, kuminsan nasa medyo gitna ng kalsada, kinakailangan ng mga equipment, concrete cutter, jackhammer. Hindi lahat ng aming crew ay may ganoong equipment.
Inaalam pa ng pamunuan ng Metro Lipa Water District kung bakit hindi agad napuntahan ang reklamo. Pero posible raw na may ibang pagawain ng mga araw na iyon kaya hindi agad napuntahan ang lugar. Bagay na nauunawaan naman daw ni Prima.
Sabi nga nila ay madami daw ginagawa, may mga schedule na sinusunod, kaya siguro napepending. Pero nonetheless, okay na rin kasi nagawa nila after 3 days.
Sa Metro Lipa Water District, idulog. Doon po at sigurado naman pong may sasagot. Ang nakakalungkot po kasi sa social media, nagre-report ang ating mga konsumidores. Kaya po, ako'y nananawagan na rin sa Ating lahat na sa ating tanggapan at pagka hindi natupad ng ako mismo ang papastugin, sabi niya sa Batangas eh. Ako ang bahala sa aking mga empleyado.
Ang problemang ito hindi rin daw nakarating sa barangay kaya pakiusap nila sa mga residente, ipagbigay alam sa kanila ang anumang hinaing at huwag idaan sa social media.
Nandito naman po ang ating mga functionary sa bawat purok o mga konsehal na pwedeng lapitan o pwedeng dulugan. Lahat po ng pangangailangan o kailangan tugunan na tulong ay maaari pong isangguni sa ating barangay hall. Bukas naman po lagi ang aming barangay hall para po sa aming mga nasasakupan.
Sa ngayon, balik normal na ang supply ng tubig at tuyo na rin ang ilang binahang kabahayan sa lugar. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante. Balitang Southern Tagalog.